Ay, nako. Bossing, sana mapansin mo ako. Supporter niyo ako since day one. Pa-shoutout kay Sue Bukunayan from Ilocos Sur. Mga supporter niyo po sila from Hong Kong. Isa po kami sa nabigyan niyo ng ayuda noon. O shout out Sue Bukunayan from Ilocos Sur. At syempre, si Jade. Oh, shout out. Na, Casper.
Sino yan?
Eh, malay ko. Eh, Porte Jack ang pangalan eh.
Pakita mo muna yung mukha mo.
Pakita mo muna daw yung mukha mo. Eh, wala pala. Hindi pala pinapakita ang mukha mo. Eh, di, ban muna kita. Hindi pala pinapakita ang mukha mo.
Hahamot ako sa mukha.
Active pa din si Food Bobo Vlog, nagbabash pa din sa'yo, Boss FLM. Active yung mga bagong account na gawa niya. Oh, yung malaking account, wala na. Nag-delete. Ibig sabihin nun, walang Yakult. Oo. Wala siya Yakult.
Wala.
Puro balat. Ay, bagay. Deng ba yun?
Ah, kaya ano.
Badeng. Badeng. Gusto mo yung isang kasama nila sabihin ko?
Huwag mo na, boss.
Huwag mo na.
Magkaroon sila ng ideya eh.
Yung isa, original na budol yun.
Ay, oo.
Original budol yung isa. Eh. Yung ibang grupo niya, may mga kaya.
Oo.
Oo, eh, puta, pinicture niya ako na nakalikod eh. May Lopez. Asan si May Lopez? May Lopez, nasaan ka na? Hindi ko nahanap yung message mo. Hindi ko nakita yung message ni May Lopez. Hindi ko nahugot ang bilis ng ano. Sabi nito, "Boss, si Marian, kausa ni Makagago." Si Marian Budol? Pinatay na yun? Pinatay niya sa sarili niya, nilagay niya sa body bag eh. Sa Green nasa kulungan ako. Sinanla niya yung singsing niya sa kaibigan ko. Ako daw nag-uutos. Yun naman kaibigan ko, tanga. Nagbigay dahil narinig ang pangalan ko. Siyempre po, si RPG. Oo. Unggoy yan, yung pamilya ni Marian Lawlaw. Naku, yan na yan. Sa sobrang dami ng binudol niyan. Hindurot yan si Marian Lawlaw.
Hindi ko makakita yung message mo, May Lopez. Pakiulit mo. Sabi ni Dad Life. Full support FLM. Thank you! Oh, may nagpapa-shoutout dito. Funny Moment, Showbiz Gaming. Sabi niya, boss, pa-shoutout sa channel ko. Funny Moment, Decalibre, Team Decalibre. Oh. Libre content, Japan. Oh, libre content daw, Japan. Ito pa isa, sige. Basahin natin. Hindi po ako kahombre, bossing. Isa po yung tita ko sa recipient ng wheelchair sa Vintar. Salamat po always. Oh. Eh, totoo naman, kung tita mo talaga, eh, di walang problema. At least ikaw magpapatunay. Alam mo ba nung nagpa-humanitarian ako sa Vintar, January yun, ang pinadala kong wheelchair doon, sobrang dami. 25,000 ha? Ulit, 25,000 na tao tatanggap ng wheelchair.